Ikaw na lang ba palagi ang naghahabol sa kanya? Yung para bang mababaliw ka talaga sa kakahabol sa mahal mo dahil sa sobrang mahal na mahal mo siya at ayaw mo na siya ay mawalay sa iyo. Lalong-lalo na ngayon na nagkamalabuan kayong dalawa at nararamdaman mo na siya ay nanalamig na sa iyo. Gusto mo ba na siya na naman ang maghahabol sa iyo? Yung para bang mababaliw talaga siya sa kakahabol sa iyo at manumbalik ang sobrang pagmamahal at sweetness niya sa Kaya gawin mo lamang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat hindi kayo nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. At ang ritual na ito ay pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka lamang ng garapon at lagyan mo lamang ito ng asukal kahit kalahati po sa garapon o pwede rin punuin nyo ang karapon pero wag po masyadong punuin anang hindi po matapon ito. At pwede kayo gumamit ng white o brown na asukal. Basta depende na po sa inyo kung anong meron kayo. At pagkatapos, kunin mo ang larawan niya, actual photo niya, dapat meron kayong actual photo niya. At pagkatapos, kunin mo lamang ito. At sulatan mo sa likod ng kanyang picture o larawan niya ng isang beses na buong pangalan niya. Dapat totoo niyang pangalan at dapat alam mo ang kanyang tunay na pangalan. At pagkatapos mo nang masulat ito, ay ibaon mo lamang itong larawan niya. Pwede mong irol ang larawan niya at ibaon ito sa garapon na may asukal. At kung sakaling wala naman kayong larawan o aktual photo ng target, ay kumuha lamang kayo ng papel at panulat Maliit lamang na papel at isulat mo ng tatlong beses ang pangalan at apelido ng taong gusto mong gawa ng ritual. At i-roll mo lamang ito at pagkatapos ibaon mo lamang ito sa garapon na may asukal. At pagkatapos mo nang mabaon ang larawan niya o di kaya ang papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan, hawakan mo muna saglit ang garapon, mag-focus at mag-concentrate ka at banggitin mo lamang ito. Sa tulong ng ritual na ito, ikaw ay mababaliw sa kakahabol sa akin, malayo o malapit man tayo sa isa't isa, at ako lamang ang mamahalin mo habang buhay. Banggitin mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos, pwede mo nang takpan itong ritual at itago ito sa safe na walang makakakita at makakaalam. Pwede ito itago sa damitan mo at itago ito pang matagalan. At hindi na po ito kailangan pang bulungan araw-araw basta itago mo lamang ito. At ito muna sa ngayon at kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.